Alam mo ba?
Hikaw, kwintas, relo, at higit sa lahat ay ang singsing. Ilan lamang yan sa mga accessories na ating isinusuot para makumpleto ang ating OOTD. Pero, alam nyo ba na may ibig sabihin kung saang daliri mo isusuot ang singsing? Nakakatuwang isipin na ang tradisyong ito ay hindi lang basta usong-uso ngayon sa mga kasal o simpleng palamuting kapares sa ating mga damit. Ang konsepto ng paglalagay ng singsing sa tiyak na daliri ay nagsimula pa noong sinaunang panahon. Kabilang dito ang mga Egyptians, Romans at Chinese na naniniwalang may koneksyon ang mga daliri sa mga aspeto ng buhay, tulad na lamang ng pag-ibig, kapangyarihan at pagkakakilanlan. Ang mga Romans ang itinuturing na nagpasimula ng tradisyon ng paglalagay ng wedding ring sa fourth finger ng kaliwang kamay. Ito rin ang tinatawag nilang Vena Amoris o Vein of Love na nag-uugnay daw direkta sa ating puso. Sa mga Chinese naman, may malalim na pilosopiya ang ring placement. Ang bawat daliri ay kumakatawan sa isang miyembro ng pamilya. Thumb o hinlalaki para sa mga magulang, index o hintuturo para sa kapatid, middle o gitnang daliri para sa sarili, ring finger o palasingsingan para sa kapareha sa buhay, at pinky o hinliliit para sa mga anak. Sa modernong panahon, may mga psychological interpretation din ang ring placement. Ayon sa Diamond Factory, halimbawa, kung nagsusuot ka ng singsing sa index finger, maaaring ipinapakita mong isa kang leader. Kung sa thumb naman, maaaring isa itong pahiwatig ng non-conformity o pagiging independent. Sa fashion industry, ang ring placement ay isang styling choice. Hindi lang ito personal symbolism, kundi isa na rin sa mga expression ng identity. Minsan, ang ring stacking sa middle at pinky fingers ay para sa artsy look o bohemian vibe. Sa ngayon, kahit walang standard rule, ang mahalaga ay ang personal na kahulugan ng singsing para sa nagsusuot. Ito man ay alaala ng mahal sa buhay, pangako ng pag-ibig, simbolo ng kapangyarihan, o simpleng accessory lang, may kwento ang bawat isa. Ikaw, saang daliri mo sinusuot ang singsing mo? Ngayon, alam mo na!